Po, kasama na po yung kubo na yan. Pwede na rin po. So, ayan po, may mga pagbubukuhan pa po tayong mga ilan. Sa pag-aalaga po, pwedeng pwede. Pagtatanim, farming. Okay po yan. So, parang may karak na yan. So, dito ginawa po yung kubo nyo. Ay maganda. So hello guys, sa panibagong property po ito ang ating nalocate dito sa Tagkawayan, Quezon. Sa mga naghahanap po ng maliit na lote lang, tabing kalsada o yung pagbaba ng sasakyan ay property na po. So ito po, tuwag po ito ng kalsada, so kabilaan po yan. So hanggang dun yan sa may bahay. Boundaryhan lang po yung bahay na yan. And dito po, portion nito, yung mataas naman po ito. Medyo kapantayan. Then yan po, kasama na po yung kubo na yan. Pwede na din po yan lipatan. Wala naman na po dyan nakatira. So dyan, pababa. So ang papel po nito ay CLOA po, matured CLOA naman na po ito. So hanggang dito lang naman po ito. Bukod na po yung nanditong property. So may pagka-slope siya. So pwedeng pwede to sa mga gusto magmanukan, panabong. Yan. Hindi naman po yan bangin. Masukal lang po talaga. Pero once na malinis po yan, makikita nyo na po yung area niya. So kagandahan nga po nito, sa kuryente wala pong problema. Tubig, ganun din po. Then residential din naman po yung area niya. Kumbaga po may mga kalapit bahay na din po tayo. And then ito, hindi naman po itong flooding area yung kanyang lugar po. Halos slopey lang siya ng ganun, banayad. Kumbaga paglalagyan niya mga alaga kasi okay na okay po yan sa mapaghalaman. Then ayan po, may overlooking naman po siya. Yung mga matatanawan po ninyo. Then malapit lang din naman po ito sa pinaka sentro ng barangay. Kumbaga yung mga matao pong lugar. Yan. Pasukin natin dun sa bandang yun. So ang sukat po nito ay 1.2 hectares. Ha, along the road po ito, kabilaan. Hanggang dun pa siya. Yan, may baba pa nga po dito. Ayan, pababa na yan. So maganda yung area niya. Kumbaga for retirement, investment, pwede pwede po. Pwede na pagbahayan. So kagaya po nun, may bagong bahay doon na maganda. Doon po yung boundaryhan. May bakod na nga po ito. So yan. So dito po, sa looban. Ayan. Pantay naman po. Ayan po yung kalsada po. Then ito, semi-concrete yung bahay niya dito. Ayan. Pwedeng pwede na lipatan. Meron pa rin naman po mga ilang niyog. Nasakop pa po. So ayan po kasi yung kanyang bakod.
Sa tabing kalsada. So maganda yung area ito. For retirement, gusto nyo mag-farm, may mini farm kayo, pwedeng pwede na po ito. Pasok po ang 4 wheels. Simula highway, mga nasa 7 km lang po ito. Pag from town proper, additional na lang po mga 14 km, mga ganun. Mga 20 km from town proper. So ayan po, may mga pagbubukuhan pa po tayong mga ilan. Sa pag-aalaga po, pwedeng pwede. Pagtatanim, farming. Ito maganda yung kanyang likodan. Sa tubig na, ayan po. Okay naman po siya. Kanyang kuryente. May mga prutas pa din naman siya. Very so na ito po. Yung sa pababa niya. Ayan. Ito, once na malinis naman po ito, maganda itong area ito. Makikita niya lang po kasing ganyan dahil hindi na nga po ito natatauhan.
May tubo.
Kailangan lang mapalinis. So maliit lang naman itong area na ito. Okay na okay po ito sa mga gusto mag mini farm. 1.2 hectares, matured CLOA ang title niya. So, yun. Andun may linya, andun ang kuryente po. Then ito yung kagandahan po dito. Pag nagtayo kayo ng kubo dito sa portion na ito, yan ang overlooking nyo. Yung magandang yan. So hindi ko lang po mapapakita yung kagandahan niya kasi nang hindi pa naman po maganda yung camera natin. So soon. Then pero dito, as personal po makita, natatanawan po, maganda yung area niyang ito. Then dyan po kasi yung ano, sandfall, kumbaga paglubog ng araw dito tanaw po yan. So yan parang pong yan. Pag dito ginawa po yung kubo nyo, ay maganda yung area na kumbaga magre-relax kayo. Kita-kita na yung tanawin dyan. Kasi yan, mga alaga nyo. Pwede pwede. May bahay naman na dito. Pwede na itong i-renovate at extension na lang yan. Ay half concrete naman. CR, walang problema po. Yan, may mga halaman na din na po. Mga tanlad po yan. Oh. Yan, tanlad. Yan, yun nga po. Kagandahan niya, mayroon pa siyang buko. May pagbubukuhan pa po. May mga ilang niyog pa siya. Hindi po siya clearing. So kaya bagay na bagay po siya sa mga magmi-mini farm lang talaga.
May tubo.
At tubuhan ano. Ayan po. So ayan po. Oh, maganda yung area dito po. Oh. Pwede ito for retirement. So kapag nalinisan talaga to, oh, maganda.
Lalo pag nalinisan to. Tsaka may overlooking pa to.
Oo, trip ko din eh. Kasi dito yung ano, pag pwesto ka dito, dito yung ano, ito kaya maganda yung tayo ng kubo. Pag yung sikat ng araw, yung palubog.
Oo. Ayan oh.
Para kang ano, so na yan, oh, kita natin. So dyan yan. Sikat ng araw yan, palubog dyan. Dito, kaya maganda yung area niya. Nagustuhan ko din.
Sa akin ay okay yung ganito. Mga ganitong farm lang talagang ano, goods na goods pagka ano, bakasyonan. Yan. Meron din naman siya ditong mga tanim pa siyang halaman. Tapos yan nga po, may niyugan pa siya. Kahit ilan. May pagbubukuhan, mabunga nga po. May kapantayan niya. Ito, once na mapalinis po ito, makita niyo yung ganda niya. So bagay na bagay ito sa mga gusto talaga mag mini farm na hindi kalakihan yung budget pa. Then gusto ay yung kayang libutin lamang. Then residential din naman po yung area natin yan, palabas. May mga simbahan, mga bahay din sa sentro, yun po. Kaya wala pong dapat ipag-alala po sa area ito. For retirement, goods na goods po ito. Suggested ko po ito. Kasi yun po, ayan. Along the road po yan. So madadaanan natin dito, papasok simula highway, PD road, rough road, cemented road. Pero yan naman po ay hindi na po yan nalubog kahit maulan. Yan po ay dasik na. For cemented na po ang project niyan. Kumbaga matitigas na po yan. Kaya maganda dito yung papasok ng area niya. So na yan po. So yan yung sa bahay po, yung kapantayan dyan. So na ito po, makikita niyo yan sa tuwing hapon. Paglubog ng araw, yan yung overlooking. Kumbaga relaxing talaga yung lugar niya. Yan, mahaba yung frontage niya sa kalsada. Kabilaan din po siya. Kaya maganda yung area niya. May ilang fruit bearings, mga halaman, mga panggulay.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.